Magdamag na nakaalerto ang mga taga Marikina dahil sa tumaas na lebel ng tubig sa Marikina River nang biglang bumuhos ang malakas na ulan kahapon. Sa San Mateo Rizal naman, agarang lumikas ang ilang residente malapit sa ilog matapos ding tumaas ang tubig. Ang mainit na balita hatid ni Dano Tingcungco.
Pasado alas 8 kagabi nang itinaas sa unang alarma ang Marikina River nang umabot sa 15 meters ang level nito. Hudyat ito para maghanda ng magsilika sa mga nakatira sa paligid ng ilog. Naging mabilis daw ang kasalukuyang pag-angat ng level nito dahil sa malakas na buhos ng ulan sa mataas na bahagi ng Boso-Boso, Mount Aris, Mount Oro at Nangka, Marikina, kung saan ang mga tubig dito ay diretso ang daloy sa Marikina River. Sa tala ng Marikina City Disaster Risk Reduction and Management Office, bandang alas 7 kagabi, mula sa taas nitong 13.2 meters ay mabilis itong umakyat sa 15.7 meters. Tumigil lamang ito na mahigit isang oras at muling bumuhos pasado alas 9 ng gabi. Ang pag-angat ng tubig dito ay katumbas ng 7 at kalahating talampakang pagtaas nito sa loob lang ng 5 oras.
Alarming kasi nga at 5 o'clock, ang recorded water level natin is 13.25 meters above sea level. Now it's 15.7 meters above sea level. Sa loob ng 5 oras, tumaas ng about 7.1/2 feet ang Marikina River. Kaya nga it's alarming. So, we must not put our guards down.
Pag tumaas yan, pwede tayong dalhin yan. May buhay na naman mawawala dyan.
Magdamag na nakamonitor ang mga otoridad dito sa lungsod. Sakali kasing tumaas ang ilog sa level na 16 meters, sapilitan na magiging pagpapalikas sa may 500 pamilya sa barangay Nangka, Malanday at Tumana.
Pagpatak po ng water level 16 and tuloy-tuloy pa po ang ating pag-ulan, continuous po yan. So possible po meron na tayong magkakaroon tayo ng evacuee sa Barangay Tumana and Barangay Nangka. So Malanday, meron din po tayo. So ayan po yung ating mga risk areas na madalas pong binabaha.
Pero dahil sa hindi umulan magdamag, agad ring bumaba ang level ng tubig sa ilog. Ganito rin ang nangyari sa kalapit na San Mateo River sa Rizal. Pumalo ito sa 19 meters pasado alas 11 kagabi, dahilan para agad na ilikas sa may covered court ang 9 na pamilyang nakatira sa paligid ng ilog.
Inaano ko na wag naman sanang umano yung tubig. Yung mga nangyayari na maano yung mga tao, magkuryente, lunod sa tubig.
Yan doon, nasa loob ho ng bahay. Nasa loob lang ho ng bahay. Ngayon, sinara ko lang ho para bumaman ho ng lumampas man sa bubong, nasa loob lang ho ng bahay.
Pero nang tumigil ang ulan, mabilis na bumaba rin ang level ng tubig hanggang umabot sa 18 meters ngayong umaga. Dano Tingcungco, GMA News.